Magandang araw mga backyard sabongero brothers. Welcome back sa channel natin. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, pakipindot lang yung, yung subscribe at saka yung bell button. At uh, katulad po na sinabi ko noong nakaraan, ay umpisahan natin ang usapan at ang yugto tungkol sa breeding. Kaya tayo na at umpisahan natin. Ngayon, umpisahan natin yung tungkol sa breeding. Bakit ka ba nag, nagbe-breeding o nagpapalahi? Bakit? Dahil gusto mo makapagpalabas ka ng magagaling na panlaban at saka mahuhusay na producer na gusto mo eh makapagbigay ng kasiyahan sa'yo pagka nananalo. Okay. Pero alam nyo, napakadaling sabihin yan. Ano-ano ba mga foundation ng breeding? Saan nag-uumpisa ang breeding? Ang breeding, nag-uumpisa yan sa pagpapalahi ng isang tandang at saka ng inahin. Ngayon, karamihan sa atin, nagkakaroon tayo ng broodcock, no? Na hindi nga natin alam kung anong bloodline. Ang sinasabi lang nila, ganito yan, winner yan, seven-time winner yan. Hmm. Doon ka nakatali sa salita nila. At kaibigan mo yon, kaya tiwala ka. Ngayon, ano yung inahin? Sasabihin naman sa'yo ng kaibigan mo na nahiraman mo ng inahin o nahingian mo ng inahin, eh, yung mga kapatid niyan, puros mananalo. Okay. Kaya diyan ka nag-umpisa sa dalawang yan. Yung broodcock mo, hindi mo alam, eh tatlong klase pala ang dugo. Yung sinasabi na mga battle crosses. Hmm. Sabihin natin na may dugo siyang pula, may dugo siyang puti. Tapos mayroon pa pala siyang dugo na talisayin. Okay. Yung inahin mo naman, Sabi sa'yo, yung mga kapatid niyan, puros mga mananalo. Pero yung dugo niyan, yung inahin mo, ay dalawang klase pala. Isang abuhin at isang itim. Yun ang dugo ng inahin mo. Kaya nga, pag tinignan mong mabuti yon, yung tandang mo, tatlo ang dugo. Yung inahin mo, dalawa ang dugo. Ngayon, sa breeding, scientifically, no, kapag ka pinaglahi mo na yon, maghihiwa-hiwalay lahat yon, kakalat yon. Maaring yung ibang dugo niyan, tulad kunwari ng talisayin, sumama doon sa itim ng inahin. Yung itim ng, yung isang dugo ng inahin na abuhin, sumama naman doon sa pula nung, nung tandang. Kaya nga hindi mo malaman, ang lalabas ngayon dyan, marami. Maraming kulay ang lalabas. Hindi iisang kulay. Sa kulay pa lang, marami na. Ngayon, hindi mo pa alam, pati yung mga ugali ng mga inanak nila. Iba't iba yan. Meron naging anak yan na pa, pasalto-salto. Meron anak yan na gusto kakapit lang magsasyapol. Meron anak yan na angat sarado. Meron naman yan anak na maaring racer. Yan ang lalabas dyan. Kaya nga, yan yung sinasabi sa science na variation. Kumalat yung dugo ng dalawang, ng tandang at saka nung inahin, nung pinagsama na. Dahil ang genetics kasi, division yan. Yung mga, ito kunwari, nagsa, doon sa tandang magkasama ito. Pero nung pinalahi mo na, naghiwalay yan. Sumama naman doon sa iba. Ganon. Kaya yan yung sinasabing variation. Eh, ang gusto mo, makapagpalabas ka nung, nung palahi mo na talagang magiging ano mo, pundasyon. Yung flock. Yung flock mo. Ha? Na gusto mo doon lahat, doon susunod. Katulad nung tandang mo. Eh kaso hindi yun lalabas. Maghihiwa-hiwalay yun. Kaya ano problema mo doon? Magkakaroon ka ngayon ng problema. Yung seleksyon mo. Alin doon sa mga anak Ang pipiliin mo na magiging, yung susunod na magiging ano mo, magiging uh, breeding stock mo na gagamitin mo sa pagpapalahi mo. Hiwa-hiwalay na yon, iba-iba na. Mabubuo mo ba yon? Hindi. Kaya nga, yun ang sinasabi nila na kailangan daw eh mag-sister brother ka. Ibig sabihin, kukuha ka ng isang inahin doon na kapatid rin itong tandang na pinili mo. Yung iba doon na hindi mo pinili, ayun na yon, gagamutin mo na ng kutsilyo maisin at saka isang case na beer. Ano? Tama ba yon? So ngayon, yung na- naiwan mo, magkapatid. Yun ang sinasabi nila sister brother na mating. Kaya lang, nung pinaano mo yon, pinaglahi mo naman yon, yung magkapatid, ang lumabas dun ngayon, nag-variation na naman. Naghiwa-hiwalay na naman. Ha? At walang naging dominanteng kulay. Kunwari puti. Sa sampo, lumabas kunwari uh, anim o pito, yun ang sinasabi dominante. Pero hindi eh. Dalawang puti, dalawang pula, dalawang talisay, dalawang ganito. Kaya ngayon, pagdating mo na naman doon, magsiseleksyon ka. Hindi mo ngayon alam kung alin dadamputin mo. So, anong gagawin mo? Sasabihin mo na lang na yung pinakamagaling, yun na lang ang pinili ko. Hmm. Saan mo binase yung pagpili mo? Doon sa galing. Hindi ba doon sa kulay? Hindi na sa kulay. Doon na lang sa galing. Anong tawag doon? Sa galing. Yun yung sinasabi na genotype. Yung genotype, no? <coughs> Excuse. Yun yung ugali ng manok sa laro. Magaling siya. Pero yung kulay niya, hindi mo hindi mo na inintindi. Hindi hindi mo inintindi yung kulay niya. Basta't ang inintindi mo lang yung galing niya. Yun yung sinasabing genotype. Hmm. Yung genotype, yun yung mga bagay na tungkol sa ugali niya, hindi sa itsura niya, hindi sa laki niya, hindi sa kulay niya, ha, hindi sa taas niya, hindi sa kulay ng paa niya. Ha? Yun yung genotype.
Ngayon, kung ang seleksyon mo, yung pagpili mo, binase mo dun sa kulay, ha? Yun naman ang tinatawag na phenotype. Hmm. Yung phenotype, yan yung nakikita mo, nahahawakan mo, nahihipo mo, ha? Nasusukat mo, ha? Yan ang phenotype na sinasabi. Kaya nga, doon sa seleksyon mong yon, binase mo na lang sa genotype. Dahil nga, ang lumabas sa'yo, iba't iba eh. Ngayon, ang hindi mo alam doon, no, eh gaano siya katapang. At hindi mo alam kung talaga bang makikipagdurugan yan pag dinala mo na sa ruweda. Yun ang hindi mo nakikita. Yun ang hindi natin makikita hanggat hindi mo nasubukan sa ruweda. Ngayon, nung sinubukan mo sa ruweda, tandaan mo ha, nakadalawang taon ka na, pangalawang taon mo na yon. Ha? Nung sinubukan mo sa ruweda, naku po, ang galing niya nga nung nasugatan, biglang nagyaya na sa'yo umuwi. Boss, uwi na tayo. <laughs> Tapos aabutin ka ng kantyaw sa mga barkada mo. Sasabihin sa'yo na, pare, mali ka kasi. Dapat doon mo yan sa karerahan dinala, hindi dito sa ruweda. Ah, kaya gigil na gigil ka, asar na asar ka. Ngayon, ilang taon tinapon mo? Dalawa. Yung unang crossing mo, tapos yung pangalawang crossing mo. Yun ang diferensya nun. Dahil nag-umpisa ka sa battle cross. Yun ang mabigat. At pagkatapos yung hiniraman mo nung seven-time winner mo, hindi niya rin kabisado yung bloodline ng seven-time winner niya. Ang alam niya lang, seven-time winner na nanalo sa kanya. Kaya nga, yan ang sinasabing epekto ng inbreeding. Mm. Yan ang sinasabi ng iba dyan na sila daw nag-i-inbreeding, sister-brother, anim na beses, pitong beses, walong beses. Katarantaduhan yan. Mm. Meron naman dyan nagsasabi na ang inbreeding daw hindi po pwede dyan sa atin kasi dalawang klase lang yung panahon natin. Tag-init at saka tag-ulan.
Ah, hindi rin totoo yan. Mali yan. Hmm. Sa totoo lang, dyan sa atin, napakarami na ang nag-i-inbreeding. Lalo na dun sa amin sa Iloilo, sa Bacolod. Meron dyan mga inbred na ginawa nila. Inbred, ha? Ibig sabihin, nag-inbreeding sila. At yun yung mga old lines na hawak nila hanggang ngayon. At yun ang mga ginagamit nila sa pagbuo ng mga battle cross. Kinokross nila sa mga bagong dugo, mga bagong imported. Yan ang inbreeding. Ngayon, meron naman dyan nagsasabi na ang inbreeding, pag ikaw daw mag-inbreed, no, kailangan aabot ka sa ninety-six point eight percent. Ibig sabihin, yung pagkapuro niya, ha, eh ninety-six ha, porsyento puro. Yun daw kailangan maabot mo. So, ibig sabihin, ha, kung ginamit mo yung sister-brother na system o yung sistema na back to father, back to mother. Okay. Ngayon, totoo ba yon? Yung ninety-six point eight percent? Ang sagot dyan sa tanong na yan, ah, ay kukunin natin sa librong to. Ah, at dito, makikita ninyo yung totoo. At maraming salamat sa panonood ninyo at huwag nyo lang kalimutan na ipindutin yung subscribe at saka yung bell dyan para updated kayo sa tuwing palabas natin itong programa natin sa channel namin na ito. Kaya kita-kits tayo muli. Sunod na episode, abangan ninyo.